Hello guys! Nandito po pala ako sa aming garden at ito po yung aming mga ampalaya, guys. Ayan guys, ang laki po ng bunga. Ayan, ang ganda-ganda po. Ito po yung ano, tanim ng asawa ko. Ayan, masipag po magbunga ang aming ampalaya. Ayan guys. Ayan, ipapakita ko po. Ayan, ang dami pa pong bunga. Pero nakapag-harvest na po siya kanina. Nagtanggal po siya ng mga dahon, tapos pati na rin po yung bunga. At magluluto po kasi siya ng ano, tilapia na paksiw. Ayan, kaya lagyan niya ng bunga yung ano, lulutuin niya na tilapia. Ayan, para sa paksiw. Ayan guys. Ang dami pong bunga guys. Ayan, sinong mahilig dyan sa ampalaya? Ayan, napakarami pong bunga. Ayan guys. Ayan, papakita ko lang ha. Ayan. Maski natanggalan na kanina guys, pero ayan, makikita nyo, ang dami pa rin pong bunga. At ayan, sumisilip na si Haring Araw. Ayan, nakikita na si Haring Araw dito sa aking ilong. <laughs> Nakakatuwa guys. Ayan. Dito pa guys, nandito pa sa may dulo. Ayan, makikita nyo po, ang dami pong bunga. Ang gaganda po guys. Ayan. Ito naman guys, iba po siyang ano, iba siyang klase na ampalaya guys. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung anong pangalan nito guys. Kaya, ayan, papakita ko na lang guys. Oh. Ano siya, spiky po siya guys. Pero, ayan, masarap po. Ayan, nilalagay po niya sa munggo. Ayan, masarap po guys. Meron din dito guys. Oh, ito. Ito, ayan, mas makinis. Pero ayan guys, makita nyo. Mas malalaki yung ganitong size na ampalaya. Pero bago pa lang ito guys. Kaya yung mga nauna guys na bunga ito, ayan, ang lalaki po guys. Makikita nyo guys, ang lalaki. Yan, tapos nilagyan niya pala ng ano guys, sign na ano, si gawin niyang binhi ito. Ayan, gawin niyang binhi yan. Kaya nilagyan niya <laughs> ng ano ba, sign, kasi para daw hindi ko mapitas, baka daw pipitasin ko. Eh, ito yung gawin niyang binhi para po pangtanim niya next summer. Kasi next year na naman, dapat may mga gulay na naman tayo ulit. Ayan, napakarami pong bunga guys. At ito palang ampalaya namin dito guys ay lima lang po na puno. Pero para siyang anim, pero saringit lang po yung isa. Kaya hindi naman nagbunga yung pang-anim guys. Kaya lima lang talaga yung ano, nagbunga. Pero ayan guys, napakasipag magbunga. Nakailang beses na kaming mag-harvest dito. Ayan. Ang dami pa pong mga bagong bunga guys. Ayan. Dito pa sa itaas guys. Ayun. Ayan guys. Ayan. Pakita natin. Mas maraming bunga. Ayan, sumisilip na po si Haring Araw.
<laughs> Kasi nga po ano, nagtanggal na siya ng maraming dahon kanina. Ang dami niya pong tinanggal na mga dahon kaya ayan. Pero kanina nung hindi pa natanggalan, ay nako, ganyan ang kapal-kapal niya. Kaya parang walang sumisilip na araw. Pero ngayon, ayan guys, sumisilip po yung araw. Yan, ano po, parang ano siya sa mukha natin. Ayan. Pakita ko lang po uli ang aming ampalaya guys. Ayan, napakarami po. At meron din po kaming mga sitaw. Ayan na ano na natin yan, na i-upload na rin po yan ating mga sitaw. Tapos na rin po nag-harvest yung asawa ko sa mga sitaw. Pero ayan, ipapakita na lang din po natin uli. Kaso lang, baka maano yung ano, masilaw po doon sa labas. Kasi nga yung ano, yung araw, maano na eh, mainit na po dito sa amin guys. At pasensya na po guys, maingay po dyan. Maingay po kasi nga may ano po, may mga sasakyan na mga dumadaan po dito sa amin dahil nasa tabi lang po kami ng kalsada. Ayan guys, ipakita ko naman yung iba naming mga gulay. Okay. Yung video natin hindi na maano, hindi na magandang tingnan kaya dito na lang tayo banda guys. Ayan. Update ko lang po, ayan, napakarami pa rin pong mga bunga. Ayan. Tapos meron din po sana kaming mga ano, mga kamatis, pero ang init-init na po doon, ang tirik na po ng <laughs> araw. Ayan, ipakita ko lang, ipaano ko lang ibaba. Ayan, ibaba lang natin para makita ang ating mga kamatis. At ito na guys, ang aming mga kamatis. Hindi ko na nakunan ng video noon kasi nga, ayan, busy po. Ito na po yung ano ngayon. Marami na pong natanggal dyan. Pero ayan guys, makikita nyo guys, marami pa rin pong bunga ang ating mga kamatis. Nakapuso lang po ito guys, ayan. Tapos doon naman sa kabila yung mga talong. Ayan, marami po talaga tayong mga gulay dito sa ating munting garden. Ayan guys, ang dami pa rin pong mga bunga maski nakapag-harvest na po kami ng ilang beses dito sa aming kamatis. Ayan, mainit na po kasi dito sa amin guys. Ayan. Saglit lang natin. Pakita din natin ang ating kamatis. Ayan, maraming hinog guys. Ayan, naano na rin. Nagbigay na rin kami sa ano, sa mga friends. Ayan, nakapagbigay na rin tayo sa ating mga kamatis. Ayan, pero dahil masipag mamunga at marami talaga, ayan, marami pa rin natitira sa ating mga kamatis guys. Ayan.
Nakapaso lang yan guys. Nakapaso lang yung mga kamatis natin pero ang daming bunga. At ano na, nag-umpisa ng malanta kasi nga ano na, tapos na silang ano eh, tapos na ata to. Malapit ng ano sila. Pero ayan, kahit ilang buwan na ito guys, ayan, marami pa rin natirang bunga. Sayang nga eh, hindi ko na ano, hindi ko nakunan ng video noon. Para sana napakita ko noon na ano, maraming marami yung mga bunga niya. Ayan. Ayan guys, yung mga kamatis namin dito sa aming backyard. Ayan. Ang dami po talaga guys. Ang daming mga gulay. Ayan. Yung mga ano namin talong. Marami na rin na ano, natanggal dyan. Kaya konti na lang po yung ano niya, mga bunga. Pero ayan, meron pa rin naman. Meron pa rin namang natira pero hindi na siya marami. Hindi kagaya nung nakaraan na, ay nako, ang dami po talaga ng talong natin guys. Ngayon, ayun, iilan na lang. At doon naman sa kabila guys, yun naman yung jalapeno. Pero napakainit na po guys. Ayan. Update lang natin yung iba nating mga gulay. Ayan. Sa harap naman guys, yung ating mga bulaklak. Ayan. Ayan guys, balik po tayo ulit dito sa aming ampalaya. Kasi mainit po <laughs> doon sa kabila guys. Ayan. Tingnan nyo guys, ang dami pong ano, mga dahon dito sa may harapan banda. Ayan. Napakarami pa rin mga dahon. Palagi po kaming kumukuha dyan pag ano, nagluluto ng munggo. Ayan guys. Ang lalaki po ng mga dahon ng ating ampalaya. Ayan. At hanggang dito na lang po. Thank you for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Inday Vaness. Bye-bye!